Balik pa kami doon.
Ba't nagalit ka nini sa akin? Akong pinag...
Pa, pag-uwi, ano sasabihin mo kay Mama Tess? Ha? Ha? Hindi ka tatawa? Pero kinabahan ka ng una. <laughs> Salamat. Eh, yung kaninang kausap ko, nung narinig niyo, ano, di ba sabi walang cellphone? Ano ba sinabi nung kausap natin, walang cellphone? Ano na kayo? Gumuho na yung ano niyo. Pero iniisip ko kasi, akala ko sila yung kausap ko sa phone. Nung sinabi niya na wala, punta pa rin ako. Pati nga yung mga estudyante sa labas, inano ko, tinanong ko kagad kung nakuha nila yung cellphone niyo. Hindi daw. Kaya sabi ko, baka mga loko-loko tong bata na to, eh, kinuha yung nakaipit yung isang lapad mo. Iniipit niya yan.
Walang C C T V ba doon? Alam ko may C C T V sa McDo.
Tumawag ako kanina, sabi, ano nga daw, wala nga daw nakakuha. Eh ngayon, din niya nilagay yung sa ano niya sa cellphone niya, isang lapad.
Ay, si Raulo.
Tama pa tuloy. Alam niya.
So sabi ko kay Papa, mag-ano-ano siya ng ano, sana binigay niyo na lang kasi kay Mama Tess, di ba? Kasi sabi niya kanina, ano daw, niligpit niyo daw kasi yung ano, niligpit niyo daw yung pagkain.
Mm. Ay, ano kung niligpit ko? Eh, siyempre, pag yung pinagkainan lang ang niligpit ko.
Nakatayo yan doon sa gilid eh. Hindi ko yung napansin eh.
Hindi, di ba? Umano siya.
Akala ko, nasa ano ko na.
Nagligpit kayo. Ay, naku, ewan ko na kay Papa.
Pagdating dito, bukas yung ano ko ang daan.
Sinayang lang niya yung ano.
Sinayang niya isang lapad pati cellphone niya. Bahala siya.
Ha?
Kaya ano kasi eh.
Ako pa ang si... Ay!
Kayo daw nga eh. Kanina niya pa sinisisi. Kaya sabi ko kay Papa, ano, ba't sisisihin mo si Mama Tess?
Bakit ako?
Ikaw ang nagkuhan nun.
Ikaw ang gumagamit nun eh. Ba't akong sisisihin mo?
Mm-mm.
Ikaw ang may kasalanan. Ginamit mo, hindi mo inintindi. Ba't ako sisisihin mo?
Oh.
Sarili mo yung sisihin mo, hindi ako.
Sinayang mo yung ano pa. Yung binigay ko sa'yo, yung pag-games ko sa'yo.
Wala sila dyan. Yan, yan.
Mm. Mama Tess, ikaw na may kasalanan.
Ay, pakialam ko dyan. Kung hindi niya yan dinala, di nandiyan pa.
Ayan.
Sa may minsan di makita ng liwanag.
Wala kayo dyan. Pinag-games ko pa naman siya para ano.
Kala ko kinuha ni Sisi, kaya hindi ko pinansin.
Ay, ako pa nga, ano, ba't kukunin ko eh, cellphone mo yun? Hala, ano nangyari?
Ha?
Yung pag gano'n, wala.
Hindi din mo pa si ate.
Mm.
Si Papa. Na, na, hindi na nakaano yung cellphone niya.
Mm.
Nawala sa McDo. May isang lapad siyang isiningit doon.
Ay, patay!
Yung, pa, yung palaro ko sa... Umupo ka kasi dito. Yung, yung ano niya.
Yung, yung sa old pa naman
Mm-mm.
Di ba?
yun, kinain ko.
Umupo ka. Andito si Mama Tess.
Mm.
Tapos nagligpit si Mama Tess.
Mm.
Andito yung cellphone niya.
Mm.
Nakaganyan.
Oh.
Nakaganyan sa McDo. Hindi naman siya nagla-live.
Oh.
Tapos nakaganyan. Eh ngayon nagligpit, umuwi.
Mm.
Si Mama Tess nagligpit.
Oh.
Tapos umuwi na tayo. Sabi ko pa, di ba?
Mm.
O baka may naiwan kayo. Sabi, sabi ko pa, di ba? Tapos sabi niyo, wala.
Nakasandal yun sa ganun, oh.
Tapos ginanon niya nung tumawag ako sa McDonald's, wala raw yung cellphone niya.
Sa may number.
Wala yung cellphone niya. Pumasok pa rin kami. Wala din. Cellphone niya ka.
Baka nailagay dun sa basurahan.
Hindi, hindi may lagay yun.
Ayun lang. Baka tinapon mo sa basurahan, Mama Tess.
Nakasandal dun sa gilid eh. Hindi ba naka...
Wala.
Ito yung number, nakasandal ganun, oh.
Dito ka kasi nga, Paul. Dito ka nga umupo kasi. Eh, kwento mo kasi dito.
Ganito yun, oh. Nakasandal dun ganun sa number, oh.
Ala.
Hmm.
Oh.
Ah, ganyan, oh.
Pag ano dyan, nung kinuha siya yung
Kaganyan.
Mm. Walang baso, wala sa basurahan.
basura. Wala nga, sabay talikod na rin, nakalabas na rin ako. Pagdating dito, bakit bukas yung cellphone ko, yung
Ay, tayo.
May isang lapad yun.
wallet ko, wala yung...
Wala, sayang.
Di ba pinakain ko siya ng uod?
Hmm.
Mm.
Naibla din ako dito kay Papa kasi laging ano. Hindi, lagi niya kasi nakakalimutan.
Tapos ako maninisi ka ng ibang tao, ikaw ang gumagamit nun.
Ikaw ang karap ko doon, karap ko na kinuha mo.
Ay, nako.
Nasa basurahan yun.
Ha?
Wala.
Wala nga.
Wala sa basurahan.
Tinignan nyo?
Ay, hindi namin tinignan.
Wala sa basurahan yun.
Baka natapon siguro nila. Ano, matanda na kasi itong mga to eh. Baka naibuhos ni Mama Tess.
Hindi maano kasi nakasandal lang.
Hindi kasi di ba yung mga supot ng McDo?
Nakas, di ba yung number dito, number one nung ano, yung
Kaya ka ganon.
Mm.
nakaganon.
Oh.
O dito sa gilid nakaka nakatayo yung ganyan, oh.
Oh.
Pagligpit dito nung ano, teacher, sumunod na rin ako.
Nakaganyan nga doon oh, sa gilid. Di ba nagla-live ako nakaganyan?
Mm.
Eh, nagligpit sila. Di ba umalis na tayo? Niligpit na na Chinita eh. Tapos si Mama Tess yung huli.
Wala naman sa cell.
Baka natapon.
Wala naman, pinagkainan namin yun.
Wala daw silang nakita. Wala daw naman nagbigay ng...
Baka nasa basura.
Ala, ala.
Wala nga.
O, balikan natin sa basura.
Wala.
Wala na nga eh.
Wala naman sa basura. Ba't pa pupunta sa basura?
Akala ko,
Sino ba
Lolo?
akala ko, siya.
nagtapon ng basura? Di ba sa'yo rin?
Hmm, nulog na rin pati cellphone naman dito.
Ako yung nagtapon eh, inisa-isa kong ganun. Paano ma, ma, di dapat na nadampot ko yung ano niya.
Ikaw nga sinisisi niya. Ikaw daw may kasalanan.
Ay, wala akong pakialam dyan. Dadalhin-dalhin niya, tapos hindi niya sinisingit gamit niya.
Isang katabi ko, hindi nakakita niya yun.
Ay, ewan ko sa kanila. Di ba pinakain ko pa siya ng ano?
Ito na nga yun.
Ay, ewan ko sa
Sayang
Hinayang lang.
inyo.
naman yung isang lapad.
Ha?
Di, isang lapad eh. Ano na libo bili ko noon? Cellphone ko.
Ay, pati yung isang lapad mo, doon mo siniksik sa rin.
Oo, dito, dito loob.
Oh, doon niya siniksik.
Nakita, nakita siya.
Kaya kanina high blood siya, nakita mo?
Ay, kaya kinuha yun kasi may pera.
Pag hindi sa'yo, kasi may laman kasi, may laman dito yun sa loob.
Pag uwi natin, pag uwi natin, di ba high blood na siya?
Pinuti ko yun, nakainipit ko yun.
Mm.
High blood na siya kasi nga, kulit ako din, pagdating natin dito, nagmamadali pa naman akong ano. Tapos tawag ako ng tawag, sabi ko.
Ay, paano yun? Yung, si- yung ano niya nandoon sa cellphone.
Yung, yung, hala ka pa!
Yung sa ticket namin. Yung record.
Patay, wala na.
Paano yun?
Ako lang, gagawa na lang ni, ano, ni, ni Arlene. Pwede naman yun.
Kunin yung nga yung bag niyo pa, i-check natin yung ano niyo.
Wala nga. Hmm, kaya pang pila-pila ko ng gano'n.
Kunin mo nga ngayon kasi, para nga ano yung, ano yung makita natin yung, kasi ito si Papa, may pagkaano na rin kasi ito, ulyanin eh.
Ano ko na? Kakulit nito.
Mama Tess!
Mm.
Hmm?
Halika. Si ikaw mag ano ng ano niya, ng bag niya. Tingnan mo nga dyan.
Wala nga. Hindi mo mapisil yung laki-laki.
Hmm, sabi na. O, tignan mo Mama Tess.
Hindi mo mapisa yung laki-laki, oh. Hmm.
Halika rito.
Oh.
Mm.
Hmm.
Tignan mo nga ito, Mama Tess, parang may nakikita ako, may nakaumbok. Ano ba? Wala?
Baka itlog nakita mo dyan.
Itlog. <laughs>
Oh, saan dyan, oh. Oh. Hmm, kumusta na?
Ayosip.
Ay, kapayo.
Naku, napag-interesan yun.
Wala.
Pero alam ko may C C T V dyan eh.
Isang lapad eh.
Sana pinaano mo yung C C T V na.
May pera kasi.
Gabi, makita yung gabi.
Pa!
Pero hindi yun kasi may pira.
Hoy!
Asaan nga?
Ano yan? Yan, wala na.
May pera kasi.
Yung pera kasi eh. Yung sahod yun eh. Doon ko tinago. Kasi, kasi diyan katabi ko.
Ako na naman, ay, nako, ewan ko.
Nandito ka dito, kasi mo na po nakita yun.
Aakyat na nga lang ako sa taas. Pakialam ko dyan sa cellphone ninyo. Ito ang may-ari nun eh.
Kaya nga eh. Ewan ko sa mga to. Ito kasi si ano eh, ano, pati yung ano ko oh.
Hmm.
Ay, cellphone ko.
Kakataranta ko kasi dito eh.
Yun ang yun dito.
Bilisan mo na kasi.
Baka ulyanin kasi ni Papa Ben.
Mm.
Ba, ano, hindi
Ba naman yan?
Ay, hinay-blood niya nga ako kanina eh.
Sayang yung ano.
Alam mo kung bakit? Di ba sabi niya, paglabas niya kanina, sabi niya ganun, hinalba ka! Yan na! Naka, nakalimutan ko. Pati ako, nag, nag, nagdadrive ako eh. Hindi ko alam kung saan ako kukontak. Pagka humihinto, inaano ko na ano. Sabi niya raw, si Mama Tess daw may kasalanan.
Oo eh. Isang harap ko dun eh.
Mm.
Hindi na ako pinuna eh. Hindi na napansin yun. Hindi ko rin napansin pagtalikod ko kasi ito ko tayo, diretso ganun na ako eh.
Mm.
Yan dito yun, no?
Ay, nako. Ewan ko sa inyo.
Labas mo na, titi. Baka kinuha mo eh. Bakit?
Kapain mo kasi yung ano mo pa.
Wala nga.
Maigi nga.
Tatanong ka pa ako dyan.
Wala kayo dyan. Ba't wala na yung ano, pati yung, sayang lang yung pa, ano ko sa kanya.
Hmm.
Yung pa-games ko na isang lapad.
Ang pinano ko, nakasama pa oh.
Binigay mo na lang sana sa akin yun.
Ayang na.
Maging pera ko pa.
Bibili ko pa naman ng pulo yung bagong
Hingal na hingal pa naman siya.
Woo!
Ang dami pa naman ni Papang picture na maganda doon.
Oh, wala na.
Ubot nga lahat eh. Lang doon eh. Nakalagay eh.
Mm.
Dami-dami kasi natin. Wala man nakapansin.
Baka may censored pa doon. Meron pa naman ako nasa Oporo doon. Nakaubad pa man din ako.
<laughs> Lagot ka!
<laughs>
Lagot ka! Bakit meron ka doon?
Hindi. Binura ko yun.
Nagpa-picture ako kay nanay. Gamit niya cellphone ni Papa Ben.
Binura ko lahat yun.
Binura mo ba?
Kadiri daw.
<laughs> Grabe naman.
Pinasa ko sa, pinasa ko sa iyo pero erase ko yun.
Nakaganon naman ako. Oh, nakaganon naman ako. Ay, nandun pa din yun.
Wala.
Sa messenger mo.
Hmm.
Di pa nabura.
Inalis tinanggal ko yun. Sa, sa ano, gallery.
Ay, iparing nyo.
Akala ko tinago ni T C kaya hindi lalabas sa akin.
Iparing nyo. Yung cellphone, pwede ba yun?
No.
Oo. Halika nga dito kasi Mama, asan ba cellphone mo?
Ano ka?
Baka tinago, pinapainit lang yung ulo ko eh. Tayong dalawa lang magharap dun eh.
Sira ulo ko, ba't itatago ko?
<laughs> Walang, walang ipin. <laughs>
Bungit ka. Magkatabi tayo, hindi rin napansin, hindi ko rin nakalimutan, hindi mo na napansin.
O di oh!
Hmm?
Ano ba yan?
Picture ko nandun. Nasa messenger mo. Makikita pa din yun.
Ay, kasalanan mo yun.
Sabi, nura ko yung bigla. Nanay mo yung kasalanan kasi nagpicture na, nadamay siya.
Ay, naku, day.
Hmm, aywan ko sa inyo dyan.
Ah, hindi na makauwi si Papa sa Jap sa Pinas. Wala na yung ano niya eh.
Ano, tite?
Wala nga pa.
Bakit tinago mo lang?
Balugbugan kita dyan eh.
Pinatayin ko ulo ko eh. Wala naman dun eh.
Wala nga pa sa akin.
Ang liwanag doon.
Asan ba yung bag ni Mama Tess? Asan yung bag niya?
Ando, sabi ko nga kalkalin niya yung bag niya kanina eh.
Ayaw mo natin, hindi ako nasikaso ko layo.
Wala daw. Wala kaagad. Di pa niya nakalkal.
Wala, wala, wala.
Asan yung bag?
Diyan, nakita yung ko.
Asan yung bag niya, te?
Diyan yung pula.
Saan ang pula? Wala namang pula dito.
Eh baka inakyat niya na. Na, yung bag mo daw.
Baka sa bag niya.
Wala nga.
Baka sa bag mo na ilagay yung tite.
Wala nga.
Hmm, kanina.
Eh, wala naman eh. Kung tayo, magawa natin. Ikaw na lang, pinabayaan ng asawa mo.
Ay, Diyos ko po. Gamit mo yan. Ako na naman sinisi.
Ako na nag-braso.
Huwag ka na mag-cellphone, ha? Huwag ka na mag-cellphone para wala kang sisisihin.
Binigyan ko ako, para balik ng manbang.
Mas mainam sa'yo yung wala kang gamit.
Walang salita.
Mama Tess kasi, bakit kasi ikaw, alika, di ka, alika nga muna kasi dito.
Ano, ano yan?
Ang sabi kasi ni Papa, bakit daw yung cellphone niya hindi mo raw niligpit?
Ah. Eh, ba't ko liligpitin?
Oh, hawakan nyo nga itong ano na to.
Ah, ano yan?
Yung cellphone ninyo.
<laughs>
<laughs>
Ano yan? Ano ito?
Ano?
Sira ulo kayo.
Kanino, kanino ba yan?
Baliw kayo.
Kanino yan?
Baliw kayo.
Kanino, kanino yan?
Nang aasar pa kayong walang iya kayo.
Kanino ba to?
Nakuha nyo na pala eh.
Tignan nyo nga kung andyan yung pera.
Nakuha nyo na pala. Kala ko totoo.
Hindi nga, wala nga yung cellphone.
Mm.
Cellphone nyo yan.
Mm.
Wala naman yung cellphone ni Papa Ben ah.
Eto yun ah.
Hindi sa inyo yan eh.
Anong sa inyo? Hindi kanya to.
Asan?
Mm. Ayan ang isang lapad niya. Mm.
O ngayon, kunin nyo na yan.
Mm.
Kunin nyo na yan ngayon.
Mm. Nakuha niyo pala doon eh. Ang lolo ko pa kayo eh. Mm. Mm. Nadenggoy niyo ako doon ah.
Sabi ko na sa'yo eh.
Mm.
Sabi niya nga sa'yo eh, kuhanin mo daw isang lapad niya dyan.
Saan nyo nakuha?
Ikaw na daw magtago.
Saan nyo nakuha?
Do, sa counter.
Ah, sa counter nakita?
Oo, yung sinalubong natin na arigato gozaimasu pag ano, y- siyang nakapulot.
Mm. Ah. Mm.
Pero nung tumawag ako, mali yung natawagan ko, hindi pala yun. O ngayon.
Andiyan pa, may pera.
Ang hirap ang tanggal eh.
O ngayon ano, it's a prank!
Parang
It's a prank!
mga ano kayo talaga.
<laughs>
Loko-loko.
Kung magbalik pa kami doon.
Ba't galit na galit ka nini sa akin akong pinagbibintangan mo?
Tayong dalawa magkatabi, sino mo nakakuha no?
Hmm, yung pala yung nandyan na. Sampaling kita dyan ng dalawamput dalawa.
Ano sabihin mo pa? Ano ano yung pra- plano?
Pinahirapan pa kami bumalik doon sa McDo.
Oh, ano y- ano ano ba yung ginawa mo ngayon?
Bakit? Sino ba may-ari ng cellphone?
Yun pala, nasa bag mo.
Anong ginawa mo ngayong araw na to?
Sino may-ari ng cellphone?
Anong klaseng asawa ka?
Anong klaseng may-ari ka ng cellphone?
Pinahirapan pa.
Hindi mo sinisino pang gamit mo.
Nasa iyo lang pala eh.
Tapos pinagbibintangan mo pa akong pinabayaan ko yung cellphone mo, ikaw yung may-ari. Ulyanin ka na.
It's a prank!
Mm.